What's up sa inyo mga lods, no? Siguro naman halos lahat sa ating mga Pilipino, no? Kilalang kilala si Diwata ngayon. Yung nagtitrending na Diwata Pares Overload mga lods. Yun. Pero nakita niyo na ba si Diwata before? Or nakita niyo na ba na nagbablog siya before? Bago siya sumikat mga lods. Ayun. Bago siya sumikat, ito yung itsura niya mga lods, no? Panoorin natin yung kanyang short na vlog, short video mga lods. Kaya makikita rin natin dito yung parang nakaka-inspire yung kwento niya mga lods, no? Makikita natin kung paano siya nagsimula dito mga lods, no? Nagsimula siya sa mini-mart, tapos pa-vlog-vlog lang siya. Ngayon, iba na yung itsura niya, di ba? Panoorin natin yung video na nag-umpisa pa lang siya.
Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to Diwata Vlogs.
Nakita niyo yung itsura niya mga lods, no? Long hair pa siya dyan.
Ayan, gusto ko nang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman nito?
Ayun, bali may nagbigay na customer sa kanya ng regalo.
Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Ang ganda. Bait naman customer ko, di ba? May nagbigay sa akin ng mga damit, meron pang cash, meron sombrero. Ayan, mabait naman customer ko. Mga gwapo pa.
Mm-hmm.
Mamaya, mapakita.
Ayun yung mini-mart niya mga lods.
Customer ko lang sa Diwata Mini Mart. Ayun yung Mini Mart ko. Mga bumibili lang sila dito.
Ayun, dyan siya nag-umpisa.
Ganon kababait ang mga customer ko rito, guys.
Sobrang nakaka-inspire yung ano niya, no? Video niya to.
Kaya yung mga inggitera dyan, Diyos ko, pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa nyo lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Ulit. Sige, boss, salamat. Yun nga, I love it.
Sobrang simple ng buhay niya dati.
Sombrerong mahal. Mamahalin siya at saka
Ilaw mo nakabukas ma. Ma-discharge ka niya.
<clears throat> ilaw. Ayan, yun nga.